Meron tayong problema mga kaibigan, Hyundai Accent, tumirik na sa takbo. Manual transmission, di gasolina. Start natin, Paps. Ang unang problema, ayan, rinig nyo, ingay, no? Pag binibitawan yung clutch, tahimik. Pag tinapakan, yan, bumabagsak yung minor, tapos may tunog na malakas dito. Engine bay. Ito ba? Apak! Pag tinapakan ng clutch, naingay. Apak sa clutch! Opya! Amoy sunog. Amoy na amoy sunog. Ganyan, pag sagad na sagad na inyong clutch mga kaibigan. Pati bearing, mag-i-stuck na yan. So ito, pag kinambyo, wala na, lagabog na. Tapos, ayan, tuwing tinatapakan yung clutch, naingay. Parang kinakaskas na bakal. Mamaya, papakita ko sa inyo pag binaba yung transmission, ano naging problem. Tara. Ito na. Naibaba na ang transmission. So, kaya siya ganun kaingay mga kaibigan. Yung release bearing niya ay tuyot na at durog-durog na. Ito, pakita ko sa inyo. Ayan yung mga sample ng mga durog na pyesa sa loob. Ito yung corona ng bearing. Meron pa dito. Ito yung transmission niya. Nalinisan na ng degreaser yung loob. Ito yung release bearing. Ayan, wala na. <laughs> Kinain na, no?
May hindi nga yung ano dun eh, yung main drive, may kayo.
Wala nang bulitas. Nasaan yung bagong bearing? Release bearing.
Yung main drive dun na kinayod.
Main drive. Kinayod na. Oo, kaya namamatay eh. O, ayan ang itsura ng release bearing. Kapag maayos, ganyan. Yung sa kanila, ganyan, no? Nagkahiwa-hiwalay na. Kaya pala, grabing-grabe na. O, ito yung bagong clutch. Ito yung luma. Ayan. Tawag mo nga, brother. Ayan. O, yan. Before and after. Made in Korea kasi Korean car. Okay. Salpa ka na. Para makauwi na. Kaya itsura dapat yan. Eh. May ikot. Pag tuyot na tuyot na, kaya ganyan yung tunog, kumakaliskis. Oh, ito yan, oh. Sunog na sunog na. Kaya pala amoy sunog na bakal kanina. Imagine niyo na lang yan. Okay, sukat muna mabuti. Grasahan mabuti. Okay. Okay, eto na. So kanina nakita ninyo, pag tinatapakan yung clutch, Bumababa yung minor, tumutunog bakal sa bakal, tapos namamatay yung makina pag diniinan ng todo. Yun ay dahil doon sa pinakita kong release bearing na durog na durog na at bakal sa bakal na. Ah, grabe ang lambot ng clutch ngayon. O, partida mga kaibigan, injured pa yan. Naipit kanina. O, sandali re. Kayang-kaya ibaon ng clutch. Lumambot na kasi bago na lahat ng clutch components. Nagrasahan maigi, na-lubricate. So, ganyan. Tapakan natin ang clutch. Start tayo. Oh, tahimik na tahimik. Ito yung may-ari. Nandito na eh. Pero bukas na ng umaga kukunin. Tapakan natin yung clutch. Hindi na bumababa. Tapos wala na yung tunog na bakal sa bakal. Hindi na rin namamatayan. I-cambio natin. Yan. Goods na. Pasok na pasok. Eh sorry, yung reverse pala nito kinakalabit. Sa accent kasi po, kinakalabit yung reverse. Andyan, sa may primera. Yan, reverse. Fifth gear. 1, 2, 3, 4, 5. Ayos. Wala yung tunog, sir. Quality na. O, yun lang mga kaibigan. Problem solved na naman. Bukas daw kunin ni sir. Wala siyang driver ngayon. Sharing is caring. Bye-bye.